Magchismisan muna tayo. Kaya naman, let's play!
Sang tanong, sang sabog!
Sang Sabog! Oh, ito na nga ang unang chika. Huling-huli di umano, wow, na magka-holding hands sa sinihan. Francine Diaz and Seth Fedelin! Oy! Bakit may ganun, chika? Bakit na, halos parang nakaglue na raw ang inyong mga kamay sa premiere night? Ano ba yon? Ano yon? Bakit?
Kasi ma'am po, kung masyadong ano eh, parang malamig.
Ay! Ay, malamig. Oh, at parang nga naman ma-warm yung anes.
Malamig. Oo. Saka, hindi ko namamalayan. <laughs>
Ay! Nag-automatic, di ba? Ay, pero syempre, congratulations muna sa inyong dalawa.
Thank you so much po.
Ayan. At pakiimbitahan natin ang ating mga tiktropa na manood ng My Future You na magandang review. Go!
Yun po, niimbitahan po namin kayo na manood at subaybayan, abangan ang My Future You po sa darating na December 25. Ito pong pelikulang to ay tungkol sa pagmamahal, pagpapatawad, at pagiging kontento at pagiging masaya. So, yun po, para sa atin po itong lahat, mararamdaman niyo po dito ang diwa ng Pasko. Kasi po ito ay
Rated G by the MTRCB. So para po sa inyong lahat to talaga. Isama niyo po lahat ng pwede niyong isama kahit aso niyo po. Hindi, joke lang. <laughs> Ay, hindi pala pwede yun. At directed by Direk Crisanto B. Aquino. So see you po this December 25.
And iimbitahin na rin namin kayo sa darating na float parade para sa darating na 50th anniversary po ng MMFF.
Yan.
Sa ano na po yan, December 21 po, magkita-kita po tayo simula ng Katipunan hanggang sa Manila Post Office. Maraming salamat.
Ba, ang taray naman. Congratulations sa inyo and good luck. Ito na po. Bato-bato pick muna kayong dalawa. Kung sino ang matalo, siyang uupo sa ating buwi. Sit Blaster. Ready?
Kung sinong talo po, no?
O, sino talo siyang uupo?
Okay. Bato, bato, pick.
Bato, bato.
Ay, so paano?
Talo ako.
Ay.
Ako po.
So paano? Ay, sorry. Sorry, Francine.
Hello?
Yan. Si Francine ay nakasama ko na sa isang teleserye. Nening-neni pa siya nun.
Baby pa.
Baby pa. Nako.
Dito na po.
Sige, anak, upo ka na dyan.
Okay.
Yan. Hindi, akalain mo, di ba? Ayan na siya ngayon. Ay, naku, tanda mo na po ako.
Ay, mamang, hindi.
Wala naman sa itsura.
Hindi totoo yan.
Okay. Kaya ito ng katanungan, Francine at Seth. Magpapasabog na ba kayo?
Magpapasabog na kami!
<laughs> Ito na ang kanilang unang sang tanong.
Ay!
Sang
Sang sabog!
Puro powder!
sabog!
Anong pagkain ang hindi nawawala sa almusal ni Christian Vasquez.
Oh my God.
Oh, A, taho na walang arnibal or B, pritong itlog na walang asin.
Siyempre, mamang.
Ay, taho na walang arnibal.
Talaga ba?
Yes, kasi
Oo, kasi lahi nila, diabetes.
Yes.
Diabetes.
Oo, may mga diabetes.
Diabetes.
Diabetes. Rekta.
Hindi, kumbaga may diabetic yung ano niya, family members nila.
Itlog na walang asin.
At saka syempre, fitness enthusiast talaga siya.
Tama.
Oo.
So makikita mo pa lang, hindi talaga nag-aasukal yan. Pero ang order niya na taho ay special.
Oo.
Oo. Ibig sabihin, with egg and tokwat baboy.
Uy! Oo.
Ganon yung taho niya.
Ba yun? Pero at least walang ano, asukal.
Walang sugar. Wala.
Walang
Oo.
Hindi pwede.
sugar.
Mawala na lahat. Wag lang ano.
Yung taho.
Oo. Mm-mm.
Oo.
Itlog na walang asin.
Ano kayo?
Kayo.
Ay, siyempre.
Siyempre, itlog. Pero bago yan,
Yan.
Ayan na.
alam mo ba sinong nauna, itlog o manok?
Ano yun, Kuya Kim?
Ayon sa pag-aaral, ang nauna ay ang manok.
Yes.
Dahil nakitaan ng protina yung itlog na tanging nanggagaling lamang sa manok.
Sa manok. Oo.
At yung manok naman nakitaan ng protina na wala sa itlog.
Oo.
Therefore, ang itlog ay galing sa manok. Pero ang hilig niya talaga itlog.
Nang walang asin.
Walang asin. Kahit may asin, walang asin. Pero kahit walang asin.
Kasi sodium yun eh.
Kahit 12 itlog, 24 na itlog, pwede mong kainin kada araw.
Protein.
Oo. Yung cholesterol, walang ano yun.
Kasi nagmumuay Thai yan eh.
Walang
Sabi ko,
Yon.
saysay yan. Oo.
ba't lagi kami dalang itlog? Yun ang gusto niya eh.
Alright. Thank you so much, Kuya Kim. Kailangan nyo na sumagot.
Mm.
Yes. Ano sa tingin nyo? Taho na walang arnibal o pritong itlog na walang asin?
Tingin ko dahil si Sir Christian na mukhang fit.
Oh, fit. Oh.
And itlog ay kailangan sa breakfast.
Yan.
Breakfast, yes.
Mm-mm.
So, dun ako sa itlog na walang asin.
Asin.
Yan.
Ay, nako.
Okay. Itlog na walang asin.
Ay.
Kung sakasakali man, Francine, takpan mo na lang ilong mo dito, ha? Kasi hindi natin alam kung ano magiging kasagutan. Ang sabi niya, itlog na walang asin. Kabog or sabog in
5, 4, 3, 2, 1.
5, 4, 3, 2, 1.
Grabe ka, Seth!
Grabe ka, Seth.
Oy.
Seth!
Pinabayaan mo.
Parang sinadya.
Uy, ang galing ni Seth, oh.
Seth, alam mo, sobrang
Talagang mahal na mahal niya.
Naset lalo yung makeup ko ah.
Hinarang niyang ganun, oh. Hinarang niya, oh.
Arniba, ano pala?
Teka lang, teka lang. Bakit ang ganda pa din?
Bakit? Bakit Oh!
Oh!
Eh! <laughs>
Seth, Seth, maganda ba talaga si Francine?
Oy!
Kiss mo nga.
Hey!
Bumabawi!
Bawal.
<laughs> Oh, eto na ang ating pangalawang sang tanong.
Bawal.
Sang sabog!
Sang sabog!
Galingan mo naman, Zet. Ah, gusto mo ba, ano ang sabi mo? Gusto mo ikaw na maupo?
Pwede ba may magpalit? Para,
Hindi.
Pwede daw ba?
Pwede naman.
Pwede,
pwede ba?
Bato-bato pick ulit.
pwede, pwede.
Bato-bato pick.
Hindi, ako na, ako na. Gusto ko ma-experience.
No, ako na lang.
Oh. Oh, sige, sige, siya na lang daw.
Oh. Sige na, wag na kayo mag-away. Si Kuya Jason na lang.
Ako na lang, ako na lang.
Wag, wag ikaw.
Alright, eto na tayo.
Dapat guest, dapat guest.
Noong bata pa si Beauty Gonzalez ay nasubukan niyang magtayo ng business sa kanilang compound. Anong business ang tinayo ni Beauty? A. Sari-sari store or B. Repair shop ng mga sirang laruan?
Yes, Kuya Kim.
Siyempre, sari-sari store yan.
Sari-sari store.
Nung una kasi, nagtayo siya ng taho na walang arnibal. Eh, hindi pumatok. Kaya ang ginawa niya yung mga sari-sari store. Kasi dati gusto niya talaga yung pabili po, sukli po, yung mga laro-laro nila noon. Kaya yun, nag-ano yung mga, may mga candies. Pero hindi siya nagbebenta ng toyo kasi tinatakal pa yung mga toyo-toyo.
Yan.
Kaya, sari-sari store.
At ang dating tawag sa sari-sari store noong 1960s, variety store.
Ayun.
Variety store.
Talaga, oh, variety General merchandise, mga ganon.
Di ba, inabot natin mga variety store. Oh. Yan.
Kaya ang pangalan ng kanyang store, Beauty Store.
Yes.
Mali, mali, mali.
Bakit?
Ano, ano nga?
Oo, syempre nagre-repair siya ng mga laruan, di ba?
Natural!
Oo, pag mga bata tayo, ano bang mga ginagawa natin? Doktor-doktoran, di ba? Yung mga teddy bear, pinag-ano.
Bahay-bahayan. Oo.
Yes, ang favorite ni Kuya Kim,
Bahay-bahayan!
Tsaka nakasama ko yan si, di ba nakasama natin si Sa Walang Matigas na ano, ganun.
Si Ate Beauty. Yes! Every Sunday po yan, panoorin ninyo mga tiktropa.
Kaya naman, nakasama namin, nakapagkwentuhan kami, yung mga sira-sirang mga Barbie, trip niya yun eh, yung magbuo ng kamay, dinidikit yung ulo, tinanggal ng mga ibang kalaro niya.
Oo.
Siya nagbubuo, wala kasi kayong Barbie.
At saka artist, Si ano kasi Ate Beauty artist talaga yan. So, ginagawa niya talaga <laughs> is, tinatry niya talagang i-incorporate yung pagiging artist niya sa mga laruan.
Oo, minsan yung kamay, dinadala niya sa taas. Para iba naman yung atake ng Barbie.
Oo. Modern, modern.
Salamat, salamat. Sir Charles, thank you for being so concerned. Alam mo naman yung pagkakaupo ni Herlene talaga, oo. Alright.
Init.
Ano sa tingin niyo magiging kasagutan? A, sari-sari store or B, repair shop ng mga sirang laruan? Yes.
Ako tingin ko si Ate Beauty ay sa laruan.
Laruan.
Laruan talaga. Kasi nakabisita na kami sa bahay nila.
Sure na yan. Sure na kayo sa laruan.
Opo.
Marami siyang laruan.
Repair shop daw ng mga laruan. Tignan natin kabog or sabog. In!
5,
4, 3, 2, 1!
Ayan, ayan. Hindi ka nakikinig.
Nako.
Nag-guess para masabugan.
Alam mo, sari-sari store. Tapos tinigilan na daw niya kasi nga inuutang lang daw ng mga yaya nung compound nila yung kanyang paninda. Kaya hininto na lang niya. Ganon! Ay, alright. Palit na kayo?
Oo, parang awang-awa na kasi si Seth eh.
May palitan po ba?
Pwede raw. Yes. Oo. Ayan.
Gusto ko mag-foundation eh, dali.
Alam mo, napaka-sweet ni Seth.
Kaya nga gentleman, no?
Napaka-gentleman.
Parang ayaw niya na mabugbog si Francine ng ano, Francine.
Oo. At dahil dyan, thank you, Seth. Upo ka na.
FranSeth kasi, dalawa sila. Collaboration na yun.
Oh.
Tama na.
More powder.
Nainggit na kami.
Nainggit na kami. Tigilan niyo na yan mga ganyan-ganyan.
Grabe. Tsaka bagay na bagay talaga sila.
Huwag sa mga gantong panahon, please.
Ay.
Eto na! Ang iyong pangatlong sang tanong!
Sang Sabog!
Good luck, sir. Ang bating Ang aktres na si Eula Valdez ay may kakaibang mga bagay na kinokolekta. Ano ito? A. Mga espada or B. Mga manikang Japanese.
Ay, mga manikang Japanese.
Hello!
Diba? Si Miss Eula Valdez talagang mahilig sa manika.
Paano yung hello? Paano yung hello? Hello?
Sheshe mashe. Ano ba yun?
Ano siya?
Hindi na Ohayo gozaimasu!
Sheshe mashe. Ano sheshe mashe?
Sheshe ba siya?
Ano ba yun? Ano ba yun?
Irashaimase!
Ayun,
Irashaimase!
Ay, baka masabi ko yung hindi dapat.
Wag na! Huwag mo na
Hindi, basta may natutunan ako kahapon lang doon ako galing.
Oo, and speaking of, di ba?
Niregaluhan ko si Miss Eula ng manikang ano, gano'n.
Mga figurine, di ba?
Japanese.
Pero speaking of, kasi di ba nagkaroon ng contract signing ang Tanghalan ng Kampeon at Japan.
Japan.
Kaya po sa mga tiktropa natin na umaawit at gusto pong mag-audition para sa Tanghalan ng Kampeon, open na po yan.
At saka yung mga ano, Pilipino, mga kababayan natin doon, napaka-talented kasi nakapag-show kami doon.
Yes. Marami, ang dami nila, di ba?
Dahil sa Binibini Marikit, kaya naman maganda
Kuya Kim.
Okay.
yun.
Okay.
Si Eula Valdez ay isang tubong Espanya, taga Madrid.
Taga-Espanya.
Yolanda Valdez de Orozco.
Aha.
Ayan. At alam niyo ba na mga Espanyol hindi gumagamit espada eh. Pag espada, Spanish.
Yes.
Kung Japanese yan, samurai.
Samurai.
Oh, paano magspada?
Ay, Kuya Kim, correction. Samurai po is old person.
Is tao. Old person.
Katana.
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 Okay.
Oh, katana. Espada.
Ha, ha.
Espada, espada, espadas, espada. Espanyol yan eh.
Oo.
So, Espanyol si Eula, espada.
Espada. Kaya nga pag ano,
Espada. Ano sa tingin niya magiging kasagutan?
Hindi na
Espada? Ay, ano ba to? Amoy ng... Ano ba to? Ba't napunta rito? <laughs> Mga espada or mga manikang Japanese?
Oh my God. Kanina yung laruan mali eh. Parang baka may curse din yung <laughs> Japanese dolls. <laughs> Di ba po? Baka may curse.
Espada.
Ito si Ate Herlene mo tsaka si Ate Faith mo. Huwag ka maniniwala dyan. Oo.
Why, grabe.
Eto, FranSeth ha, FranSeth, hindi lahat ng sinasabi ni...
Hindi FranSeth yan.
FranSeth? Sino FranSeth?
Hindi, kuya, kino-combine na nila.
Dalawa yun.
Ah, hindi kasi Excuse me, Jency.
Kino-combine niya na yung pangalan. Ay, hindi mo alam. FranSeth.
Eh.
Oh.
Ayoko na mag-talk.
Japanese. Japanese dolls.
Japanese doll.
Naku, yari. Yari.
Okay.
Japanese.
Japanese doll. Kabog or sabog in...
5, 4, 3, 2, 1.
Ayan, ayan. Namili ka pa. Namili ka pa.
Ayan na nga! Halika na, Seth!
Ay, nagtutulungan sila.
Zero!
Ang sweet nila, oh.
Zero! Ayan. Guys!
Okay lang na kasiro sila, mamang. May love life naman sila.
Totoo!
At least, hindi malamig ang Pasko.
Guys, ayan, invite nyo ulit sila, dali. Invite nyo muna ang ating mga tropa ulit.
My future you.
My Future You, showing na po sa December 25 para sa Metro
25!
Woy!
Manila Film Festival.
Alam mo, mamang, parang mauubos talaga yung pera natin. Kakasuporta sa ang gaganda kasi ng mga movie.
Totoo yan.
Maganda lahat ang mga entry ngayon. So, suportahan natin, right?
Opo, sa lahat po na nanonood, mga ka-TikTok Clock.
Maraming salamat po una-una sa lahat for having us. Sana po suportahan po ninyo ang My Future You this December 25 na po yan.
Yes!
Again, it's rated G by the MTRCB. Wala po kami pinipiling edad. Pwedeng-pwede po sa lahat at sa mga bata. At syempre po, para sa Float Parade this December 21 na po yan.
At sino pa ba mga kasama niyo ditong artista sa My Future You?
Kasama po namin dyan sila, okay, Almira Muhlach, Christian Vasquez, Peewee O'Hara, Bodjie Pascua, and Kuya Vance Larena.
Ay, magagaling.
And Tita Mosang.
Yes. And Tita Mosang.
Tita Mosang kasama na. At kung tatanungin niyo po bakit niyo kailangan panoorin at bakit niyo papanoorin ang My Future You, again, it's all about love, family, pagiging kontento, and happiness.
Yun. Ay, shoutout sa mga lalaki dyan. Panoorin niyo po yung My Future You.
Maraming maraming salamat, Franceta. Thank you so much. In advance, Merry Christmas.